Yeah. Ah, diba ito T V? Electric fan. Uy, ano? Electric. Yo, what's up sa inyo? Panibagong video tayo ngayong araw. Kung naghahanap ka ng affordable at honest review, nasa tamang channel ka. Ako nga pala si Edward Sy. Nag-unbox ako at nagre-review ako ng kung ano-anong item dito sa YouTube. So for, for today's video, i-unbox lang natin to. May dumating tayong parcel. So ito, napakalaki niya. Ha, samahan niyo ako. So yan, may dumating tayong parcel. Tara, unbox natin to. Yeah. Ah, diba ito T V? Electric fan. Uy, ano? Electric. Akala ko electric fan. Karton lang pala. Akala ko electric fan, ito agad yung bumungad sa atin. So ayan, unbox lang natin to. Ito ang, ano nga bang laman nito? So parang T V, galing kay Kuya Well.
Ano ka nasisira, ulo?
So tara, samahan nyo ako i-unbox to. Ang laki nito. Yeah, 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 yeah. So wala man lang bubble wrap, bubble wrap sa ano niya. So ito sa balot niya. Pero, oh my God. Yeah.
Oh my God! Wow!
Assemble pa ba? So hindi na pala i-assemble. Oh my God. So hindi na pala i-assemble kasi naka-assemble na pala siya. Kung naghahanap ka ng aesthetic na dining table, so baka ito ang hinahanap mo. Yeah. So ayan, ang expected ko talaga dito is i-assemble pa. Pero mali tayo ng inaakala. So ayan, naka-assemble na pala siya. Nakadikit na pala siya dito sa, uh, dito sa pinakapaa niya. Kung naghahanap ka ng aesthetic at space saver na dining table, baka ito na yung hinahanap mo kasi nga napaka-aesthetic na ng design niya na parang marmol, and then tingnan nyo yung edges niya. So ayan, yung bawat edges niya. So naka-laminated na rin siya. Tanggalin lang natin yung balot nito. At ang maganda pa nga dito is foldable na yung kanyang paa. Eh napakadali lang i-set up. Ayan, kagaya niyan. Yeah. Ayan na. And then tatayo na natin siya. So ganyan na siya. Ayan na itsura niya, diba? Napaka-aesthetic, akala mo marmol pero wooden blanket ito. Napakaganda. Tignan niyo. Diba? So ayan, ang ganda pa nito kasi nga ito na siya. Yung edges niya, bawat edges niya paikot is naka-laminated na siya. Lagot tayo, nabasa. Kaya hindi dati na. Ayan, wala, pangit. Wala, may basa. Wala siya. Ang pangit nito, may basa. So ayan, ito honest review kagad. May baak siya dito and then may baak din siya dito. So ayan. So ayan, honest review agad dito sa table na to. Matic, nega, negative. Tignan nyo naman. So ayan, basag na. Nakita nyo naman yung pag-unbox natin kanina. Dinahan-dahan ko pa. And of course ito, tignan nyo. So ayan. So ilalagay ko na lang dyan sa description yung uh, link nito para maiwasan. Hindi ko alam, uh, I don't know kung sa ano ito, sa courier or sa kanila na mismo nung pinadala. Kasi nung pinadala to is wala namang picture. So ayan, may biak agad. Halatang matagal na tong biak na to. Ayan o, close up natin ah. Ayan, ayan o, nakikita nyo. Hanggang dito. Ayan, and then ito, biak dito sa gilid.
So yun, check naman natin dito sa ilalim. So yung ilalim niya, okay naman. And then ito, pinaka-spring niya dito. So, nakita nyo naman nung binuklat natin kanina. Ito. So nakita nyo naman nung binuklat natin kanina, maayos naman. So dito sa ilalim niya, wala naman ako negative ko. All goods naman siya. So yun lang talaga, doon lang talaga nagkaroon ng problema. Itong biak niya dito, tsaka yung doon, sa part na yun. Ayun yan. So yun lang. All in all, goods naman tong ilalim. Yung pinaka-frame niya. So ayan, nakita natin. Ayun yung pinaka-ilalim niya, yung pinaka-frame niya. Ayan. So yun. So yun, honest review agad dito sa dining table na to. Dapat ipopromote ko rin sana sa TikTok to, kaso negats agad dahil yun naman, pinakita ko naman sa inyo kung ano yung honest review natin dito sa table na to. So negative ang, pero all goods, pwede naman na magamit, magagamit na kahit papaano. Hindi naman ganun kalala yung damage. So siguro ano lang to, hindi ko alam kung sa courier o sa kanila, walang sure, ewan ko lang. Pero yun, negative tayo dito. Pero pwede na natin pagtiyagaan. So yun, kung umabot ka man sa part ng video na to, maraming salamat. Like, comment, and subscribe. So kita-kita sa next video, abang-abang lang sa mga next review natin. So yun lang, peace out.